Yung tungkol sa impeachment. <laughs> Sabi nga ni Senator Marcoleta, gusto na niyang tapusin kaagad. Bakit? Ito'y nagsisilbing bara. Good morning, good morning, good morning mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao at lahat po ng mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng daigdig. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. At muli na naman tayong magsasama-sama ngayong umaga, Mayo 18, araw ng linggo. At ayun, tapos na po yung ating sagutin kahapon ng hapon. Kaya meron na po tayong pagkakataon ngayon na gumawa ng content <laughs> at makapag-vlog mga kababayan. Alam kong napanood nyo na po lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay ang isinagawang proklamasyon ng mga bagong senador na ipirinuklama na po ng COMELEC mga kababayan. At kumakalat na po ngayon yan sa social media. Pero meron po kaming gustong ibahagi po sa inyo na isang makasaysayan. Sasabihin natin makasaysayan kasi ito po yung unang pagsasalita ni Senator Rodante Dizon Marcoleta. Ito po ang unang speech niya po sa kanyang pagiging senador mga kababayan.
Galing ha?
Pagkatapos po na siya ay maiproklama. Eh bago natin ipapanood yan mga kababayan, hindi po natin nakakalimutan po na batiin ang lahat po ng mga taga-subaybay po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao at lahat po ng mga patuloy na tumatangkilik, sumusuporta at sumusubaybay na mga OFW sa iba't ibang panig ng daigdig. Magandang araw po sa inyong lahat at sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan mga kababayan. Napanood po kasi namin yung proklamasyon pero hindi po namin natapos kahapon dahil sa nakita nyo naman po yung live namin kahapon, pinutol po namin dahil nga po sa meron po tayong pananagutan mga kababayan. Pero ito po, nakuha po namin yung talumpati ni Senator Rodante Marcoleta at yun ang gusto namin i-share po sa inyo sa pagkakataong ito. And then, meron pa po tayong panonoorin din na isa pa tungkol nga po doon sa interview ng Mata ng Agila sa Net25. So, salamat po at nandyan lagi ang Net25 na nagbibigay po sa atin ng matapat, matapang at patas na pagbabalita mga kababayan. Eh, hindi na po natin patatagalin to mga kababayan. Panoorin natin yung medyo emosyonal na talumpati po ni Senator Rodante Marcoleta.
Mga minamahal kong mga kababayan, sa ngalan po ng aking pamilya, Ako'y taus-puso pong nagpapasalamat sa natatanging pagtitiwala na ipinagkaloob ninyo sa akin at sa pagkakataong makapaglingkod bilang isang senador ng ating bansa. Ang tagumpay na aking nakamit ay tagumpay po nating lahat. Para sa akin po, ito ay tagumpay na rin ng pag-iral ng demokrasya sa ating bansa. Isang panibagong yugto na nangangailangan ng nagkakaisang pagkilos para sa kabutihan ng ating bansa. Ang pagtitiwalang ito ay hindi lamang katuparan ng isang karangalan na iginawad sa akin. Higit sa lahat, ito po ay sumasagisag sa isang mahalaga ngunit mabigat na pananagutan, ang paglilingkod ng buong katapatan. Pagsisikapan ko po ito ay aking balikatin hanggang sa aking mapatunayan sa inyong lahat na ako po ay karapat-dapat sa iginawad ninyong pagtitiwala. Ang kailangan po natin ngayon ay pagtutulungan, hindi hidwaan. Ang kailangan po natin ay hindi paligsahan ng akusasyon, kung hindi paghanap at pagtuklas ng mabisang pamamaraan tungo sa kaunlaran. Ang 6 na taon na ibinigay po ninyo sa akin ay hindi tungkol sa paggamit ng kapangyarihan, kundi sa pangingibabaw ng tapat na paglilingkod na inaasahan at inaasam ng ating mga kababayan. Hindi po ito tungkol sa pansariling kapakinabangan, kung hindi ito ay sa kapakanan at interes ng bawat isang Pilipino. Maraming salamat, Chairman George, at sa buong kawani at mga opisyalis ng Komisyon ng Halalan.
Maraming salamat po sa sakripisyo ng aking pamilya. Magandang hapon po sa ating lahat.
So yun po yung naging talumpati po. Unang talumpati bilang senador ng Republika ng Pilipinas, mga kababayan. At pagkatapos nga po niyang talumpati na yan, at pagkatapos na po noong proklamasyon ng lahat-lahat na po, ay mayroon pong isinagawang panayam ang mga bumubuo ng Mata ng Agila kay Senator Rodante Marcoleta, mga kababayan. At ito po ay magandang mapanood ninyo, mga kababayan, sapagkat dito po kasi sa panayam na ito, mayroong sasabihin si Senator Rodante Marcoleta, mga kababayan. Eh dito po unang bibigyan niya po ng diin po dito yung magkaisa. Wala nang kulay-kulay, wala nang parti-partido, kundi ang panawagan po niya rito ay ang pagkakaisa para solusyonan yung mga problema at tugunan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayang Pilipino. At dito po, sa interview ding ito, sa panayam na ito, mga kababayan, ay mayroon pong nabanggit si Senator Marcoleta rito tungkol po doon sa impeachment. At panoorin yung mabuti ito sapagkat ito'y mahalaga ito. Nang sa ganun ay lalong maging maayos po ang takbo at pagpapatakbo ng mga batas sa loob po ng Senado, mga kababayan. Eh bago natin i-play yung video, kung kayo po ay bago pa lang sa aming channel, eh mangyari po na paki-like naman po at paki-subscribe. Paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload po namin. Panoorin po natin ng sabay-sabay itong panayam po kay Senator Rodante Marcoleta. Ito po.
Para makapanayam si Senator Rodante Marcoleta. Mads, magandang hapon sa inyo dyan. Kasama si Senator Marcoleta.
Yes, magandang hapon sa inyo, Wedge at Weng. Kasama natin ngayon si Senator-elect Rodante Marcoleta na fresh na fresh mula sa kanyang proclamation. Sir, kamusta? Ano pong nararamdaman natin ngayon?
Siyempre, masaya tayo sapagkat naihayag natin ang ating pagpapasalamat sa lahat ng kinaukulan na sumuporta sa atin. Alam naman natin kung sino yung pinakamalaking sumuporta sa atin. Hindi ko lang siyempre masabi ng diretso, pero alam naman ng buong Pilipinas kung sino ang talagang sumuporta para na maipanalo po natin ang ating kandidatura.
Pag-upo sa Senado, ano po yung mga panukalang batas na priority po ninyo?
Ay, hindi ko naman itinago yan eh. Talagang gustong-gusto kong maibaba ang singil ng kuryente sa ating bansa at talagang pagsisikapan nating magawa yan sa lalong madaling panahon. Alam kong mahirap yan sapagkat napakarami ang stakeholders dyan at alam natin ang mga babanggain natin dyan. Ngunit, alam ko na may pamamaraan naman sa batas at kung pag Makakatulong lahat ang aking mga kasama dito sa Senado. Yun naman ang aking inaasahan. Palagay ko makakamit natin yan. Lalong-lalo na yung pangkabuhayan ng bansa natin. Kailangan na natin talaga itong iangat. Marami talagang hirap na hirap na. Sapagkat ang presyo ng mga bilihin ngayon, lalo na ang pagkain talaga, hindi na umaabot yung maliit na kinikita ng mga pangkaraniwang manggagawa.
Wedge, meron ding linya ng komunikasyon kay Senator Marcoleta. Baka meron kayong gustong itanong ni Weng?
Mhm. Senator, hindi ako sanay ng ano eh, Senator Marcoleta, napansin namin kanina dun sa iyong mensahe ay medyo naging emotional po kayo.
Senator na siya. <laughs>
Pwede ba namin malaman ano yung rason bakit parang emotional po kayo dun sa inyong mensahe?
Emotional ba ako? Sa tingin ko, sinabi ko lang yung dapat na sabihin sapagkat nalalaman ko naman kung ano ang kalagayan ng bansa natin. At mas nakararami pa itong gusto na lang, eh, puro akusasyon na lang. Pinakamaganda solusyon, tulungan, hindi yung hidwaan. Yun ang importante. Kaya kung ako'y naging emotional man, palagay ko nabigyan ko lang ng emphasis ang gusto ko talaga sabihin. Sapagkat sa pagsisimula ng trabaho para ayusin mo ang isang bansa, eh kailangan walang gulo. <laughs> Kailangan may pagtutulungan.
Mhm.
Kapag hindi tayo nag-umpisa sa pagtutulungan, eh baka kung saan tayo mapunta. Yun lang naman ang gusto kong bigyan ng diin sa aking pagsasalita.
Mhm.
At hindi pansarili.
Pwede.
Yun ang gusto ko kasing itama eh.
Mhm.
Hindi pansarili ang pagsiservisyo, kundi pagsisilbi sa higit na nakararami.
Mhm. Senator Marcoleta, pwede bang kayo ay maging tulay or bridge para po pagkasunduin ang, sabi natin, magkakaibang partido dyan sa Senado? Kasi kung patuloy po magkakawatak-watak yan, eh, kahit napakaganda ng mga panukala, wala mangyayari kung pag maglalabanan lang po parati.
Oo, ako naman nakalaan na maging tulay tayo sa pagkakaisa, sa pagkakaunawa lahat ng stakeholders para umunlad ang bansa natin. Nakalaan ako na ako ang gawin nilang tulay. At ako siguro ang kung kinakailangan pilitin natin sila, ay gawin natin. Baka sakali, eh, magkaintindihan kami.
Mhm. Ayun. Siguro one last point po, Senator Marcoleta. Bukod dun sa mensahe ninyo kanina, may mensahe pa ba kayong gustong iparating sa mga kababayan natin na sa tingin ninyo eh dapat mabigyang diin sa kanila?
Ayun nga, yung gusto kong mabigyan ng diin ay iwasan na natin yung paligsahan sa pagsisisihan. Ang kunin na lang natin, makahanap tayo ng mabubisang pamamaraan para sa pagunlad ng bansa. Hindi yung batuhan ng batuhan ng walang patid na akusasyon. Samantalang ang kinakailangan ay makahanap ka ng lunas para sa napakaraming problema ng bansa. Wala nang hihigit pa rito eh. Sa dami ng problemang ito, kapag hindi natin ito in-address, at paano natin na-addressin kung paragi na lang na ito, nakaharap na naman tayo sa impeachment. Kailangan maintindihan nila eh. Ito lamang impeachment na parang nakabara sa lamunan natin. Paano mong malulunok ang pagkain mo kung barado ang lalamunan mo? Nag-aaway-away ang ating mga opisyalis. Alam mo, itong dapat na mabigyan ng diin sa kanila, maintindihan nila na walang patutunguhan yung pag-aaway-away. Yan ang gusto kong bigyan ng diin. Sa una pa lang na pagkakataon siguro na pag-usapan natin ng impeachment siguro, gagawa na ako ng paraan na itigil na natin ito. Ewan ko kung kaya nilang isulong yan. Pero sa ganang akin, doon pa lamang siguro na pag-uusapan ng 20th Congress siguro, sapagkat hindi na matatapos sa 19th Congress ito eh.
Mm.
So pagdating sa 20th Senate halimbawa, magkakaroon na dyan ng diskusyon. Magkakaroon dyan ng debate palagay ko eh. Hindi ko malaman paano nila ilalaban na ang impeachment na isinulong ng 19th Congress ay parang gano'n na lamang, itutuloy mo na lamang sa 20th Congress ng walang kaukulang mga batas na maaaring mapagsaligan.
Mm-hmm.
Dito lang ay gusto ko nang tapusin. Dito lang kailangan na nating pagtalunan. Dapat mo bang i-turn over sa 20th Congress yung ginawa ng 19th Congress? Yan ang issue dyan eh.
Mm.
Oho. Senator Marcoleta, si Wedge po ito, ano, eh may mga lumalabas sa social media na gusto ho kayong iluklok bilang magiging Senate President ng papasok na 20th Congress.
Sino raw ang magluluklok sa akin?
<laughs>
Parang ipinupush po yan ng mga
Eh, kayo po ang
Ba, eh, pag niluklok
netizen.
sinusulong.
nila ako, edi okay.
<laughs>
Alangan naman tatanggihan ko pag niluklok nila ako, di ba? Wala naman siguro tatanggi dyan.
Mm-hmm. Meron hong mga lumalabas na kayo raw po ang susunod na Miriam Defensor Santiago ng Senado ngayon.
Wala na silang maitanong.
Senator Marcoleta.
Ay siguro doon sa patakaran ng kanyang paglalatag ng kanyang mga gustong gawin, yung kanyang mga Pamantayan, yung kanyang... Dahil sa abogado rin siya, so siguro doon nagkakapareho kami ng approach sapagkat siya o ako, parehong nakabatay lang sa batas ang gusto naming paraan ng paglalatag ng kung anumang aksyon ang gagawin namin. At siguro dahil sa may katapangan siya. Ako naman siguro may konting tapang sapagkat pagtama talaga, kahit saan tayo mapunta, talaga naman makikipag-away tayo. Kahit nagawan pa nila ako ng hopya. Alam mo naman yun eh.
<laughs> Yan.
<laughs> Oo nga, may hopya pa rin daw, Senator Marcoleta.
Congratulations, Senator!
Oo. Congratulations po, Senator Rodante Marcoleta.
Salamat po. Salamat po sa inyo.
So yun po yung nangyaring panayam po ng Mata ng Agila sa Net 25 kay Senator Rodante Marcoleta, mga kababayan. At kung inyo pong napansin yung kanyang mga binitawan sa kanyang mga pahayag, samantalang siya po ay ini-interview, mga kababayan, ang una po na binigyan niya po ng diin ay tungkol po sa pagpapababa po ng singil sa kuryente. Eh, abangan natin yan, mga kababayan, sapagkat ang dami po kumakalat sa social media. Meron pa po kami napanood na may pumuntang naniningil ng kuryente at mababa sa 2,000 yung babayaran ay sinabi nung sisingilin na eh mababa sa 2,000 yan, singilin nyo kay Marcoleta yan sapagkat yan ang kanyang sinabi. <laughs> Teka muna, teka muna kabayan. <laughs> Huwag ka namang atat, huwag kang apurado. May proseso yan. Eh hintayin po natin na magawa po ng kaukulang batas tungkol dyan. At sigurado naman at yun po ang pangako ng ating bagong senador na si Senator Marcoleta, mga kababayan. Pangalawa, yung sinabi niya tungkol sa solusyon, hindi akusasyon ang dapat na pairalin dyan sa Senado, mga kababayan, sapagkat hindi naman po lingid sa atin na nagkakaroon po ng bangayan po dyan ng magkabilang panig, ng mga magkakaibang kulay, mga kababayan. At yun po ang kanyang sabi. Eh, sa halip na akusasyon, eh solusyon ang dapat na hanapin, mga kababayan. At dito po, nabanggit din po niya na yung kanyang pagsiserbisyo, mga kababayan, ay hindi sa pansariling kapakanan, kundi ito ay pagsiserbisyo para po sa kapakanan po ng nakararami. Napakaganda pong mensahe po yan na manggagaling po sa isang bagong senador ng Republika ng Pilipinas, mga kababayan. At ito pa, yung kung napansin ninyo, sapagkat alam naman nating lahat, mga kababayan, na mayroon pong hidwaan na nangyayari dyan po sa Senado. Eh, magkakaibang kulay po kasi.
Eh, ayon kay Senator Rodante Marcoleta, nakahanda po siya na maging tulay ng pagkakasundo at pagkakaisa. Kung kinakailangan, sabi nga niya, ay pipilitin natin sila na magkasundo nang sa ganun ay maayos ang pagpapatakbo ng mga batas, mga palatuntunan at tuntunin para po sa ikabubuti ng ating bansang Pilipinas. Napakahusay po talaga ni <laughs> Senator Rodante Marcoleta, mga kababayan. Palakpakan naman natin yun, mga kababayan. At isa pa, ito, eh sabi pa niya rito, iwasan na ang paligsahan sa pagsisisihan. Tapos na po ang eleksyon. Napakagandang mensahe po ito. Dapat nang iwasan ang paligsahan sa pagsisisihan. Eh sana ito ay mapanood ng mga ibang mga nanunungkulan at namiminuno sa ating bansa mula sa pinakamababa at hanggang sa pinakamataas. Eh sana po ganito lahat ang espiritu o ganito lahat ang pananaw ng lahat ng mga namiminuno, mga kababayan. At ito pa, yung tungkol sa impeachment. <laughs> Sabi nga ni Senator Marcoleta, gusto na niyang tapusin kaagad. Bakit? Ito'y nagsisilbing bara ng pagdaloy ng magagandang bagay para sa bansang Pilipinas. Parang pagkain anya. Kapag ka may bara sa lalamunan, hindi ka makakakain ng maayos. Totoo nga naman. Eh, wala namang patutunguhan po itong impeachment na ito, mga kababayan. Eh, ang sabi nga ng mga eksperto rito, tungkol sa impeachment na yan, eh ito naman po ay hindi naman po legal process po ito. Kundi ito po ay political process. Isang hakbangin pangpolitiko po ito at hindi po naaayon sa legal na pamamaraan. Eh sana po maintindihan po natin na ang gusto lang na mangyari ng bagong senator na si Senator Marcoleta ay para po sa ikabubuti ng ating bansang Pilipinas, mga kababayan. Eh sana po suportahan po natin ang kanyang mga adhikain at ang kanyang mga pananaw sa kanyang pag-upo bilang senador. Eh ilaban natin to, mga kababayan. At ito pa, meron po kasing kumakalat at matagal na po namin nasabi ito, yung tungkol sa gagawin siyang Senate President. Nako, eh bagay na bagay po ito. <laughs> Bagay na bagay po kay Senator Marcoleta po itong posisyon na ito, mga kababayan. Una, eh kung ikukumpara mo naman dahil sa may lumalabas po sa social media na interview kay Tito Sotto na kung ibibigay daw sa kanya ulit yung kanyang yung pagiging Senate President ay tatanggapin niya. <laughs> Eh, kung mamimili lang din tayo, mga kababayan, kung sakali lang tayo mamimili, eh doon na tayo sa abogado. Doon na tayo sa abogado. Sigurado bagay na bagay po kay Senator Marcoleta ang pagiging presidente ng Senado, mga kababayan. Sigurado magiging patas po yan. Okay? And then, Ito pa, bilang panghuli, magiging ala Miriam Defensor Santiago po ito sa Senado. Sa paraang, sabi nga niya, eh, magkapareho silang abogado. At ang paglalatag ng mga patakaran, eh, ang gusto ni Miriam kasi ayon sa batas. Eh, ganun din po ang gusto mangyari ni Senator Marcoleta, mga kababayan, na lahat ng patakaran ay naaayon sa saligang batas ng Pilipinas. Bueno, mga kababayan, yun lamang po ang aming maibabahagi po sa araw na ito. At sana po ay nagustuhan po ninyo yung video. At kung nagustuhan nyo naman, patuloy po na subaybayan po kami. Paki-like, paki-subscribe at paki-hit yung ating notification bell para updated po kayo sa mga susunod na videos na ia-upload natin. Muli po, ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang araw saan man po kayong sulok naroroon, Luzon, Visayas at Mindanao, at lahat po ng mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng daigdig. Lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.